Hello, welcome sa ating YouTube channel at saka Facebook page Elvis Palaboy, saka yung aking Facebook account. Bago pa tayo magsimula, shoutout muna kay John Ray Ringor at saka kay Arnel Valdez. Oh, at saka kay uh, um, Jinbim Bolini. Oh. Ang inapplayan ko kasi manager. Oh, kasi nilagay ko doon sa aking biodata. Ang tinapos ko, abogado at saka commerce. Eh sabi ng opisina, overqualified daw ako kasi ang dami kong tinapos. Ah, qualified daw ako dito sa pagpapala. Oh, kaya dito ako ngayon napunta sa pagpapala. Oh. Ang hirap pala ng may tinapos. Yan. Mm, pala. Ito kasi, uh, nung nag-aaral ako, master ko yung ano, ah, major ko, ano, construction. Kaya dito ako napunta, oh. Yan. Ah. Oh. Ito. Makakagraduate din ako dito. Tandaan ninyo. Oh. Yan. Ito yung master ko, pagpapala. Major in construction. Ay. Ay.